Gusto mo ba na siya ay sobrang mananabik sa'yo? Yung halos gustong-gusto ka niyang makita at makausap araw-araw, kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Yung palagi siyang excited na makita ka, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. At isa itong paraan at isang gabay para makatulong, para mas lalong mapatibay ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At palagi siyang sabik na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pagkatapos mong panoorin ang video na ito, mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.